Hi guys!
Hi guys!
Up, down, up.
Ginger tea. Yung sa akin po ay ginger.
Kamusta mga kabeshi? Ayan, daytime po muna tayo. Nandito po kami ngayon sa Sabangan. Bale, dito sa kabilang side, ito yung ilog. Ayan, yan ang ilog. At dito naman sa kabila ay ang dagat. Ayan. At dito malimit mangisda. Ayan o, malapit dito. Maraming nangingisda po doon ah. Hindi lang kita. Pero dito malimit mangisda sila Daddy. At sa kabilang side naman ay ang Infanta. Bayan ng Infanta. Dito sa kinatatayuan ko po ay ang General Nakar. So, etong pamimingwit na vlog po ni Daddy, sinamahan ko lang siya at date na rin namin. Hindi na po namin sinama yung dalawang bata at sila po ay natutulog. May mga bangka din ngayon. Ito pong pamimiwas ni Daddy ay mapapanood niyo po yung buong vlog sa kanyang YouTube channel, Tara Shoot TV. Salamat mga kabeshi! Ako ay medyo malayo at ho, doon medyo nakakatakot at nagsasalubong yung ilog at saka dagat. Eh feeling ko ako'y nasa gitna.
Tatry daw si Mami Janet. Oh, layo! <laughs> Lock mo lang, pakabila. Yan. Tapos hapinin mo na.
Oh, wala.
<laughs> Up! Okay na yan. Yan, itapat mo na yung ano. Okay. Layuan mo. Dalawang kamay. Yan. Opo, layo. Okay, lock. Hapin. Baka may humilang malaki kay madala.
Dire-diretso yan, Mami. At yan ay, ang purpose na yan ay ganyan. Para siya naglalangoy, hahabulin siya ng isda. Op! Isa pa, oo. Okay lang yan, okay lang yan, Mami. Hindi yan mawawala.
So,
<laughs>
ano bang ibabad ko doon sa kanan pag may
Hindi yung pambabad. Ang pambabad ay yung ano, may pain ka dapat na hipon.
tayo tayo, no?
Oo, yun ang pambabad, Mami. Yung may pain ka na hipon, karne, o yung kung ano man. Iyan ay ano yan, lure, ang tawag dyan. Ay kailangan yan ay laging hinahapin. Gawa ng yan ay plastic. Ay para magmukha siyang totoong ano, totoong pain, kailangan mo siyang hatakin para gumalaw.
Parang hindi ako lang no?
Depende, makibit din yan. Mami Janet naman ang nagtatry. At ako'y walang mahuli. Malay mo ikaw makahuli. Eh.
Tingin ko wala.
Ah.
Sa tingin ko wala.
<laughs>
Pero malay mo lang.
Ay ako na, pabalik na tayo doon.
Isa pa ako.
Sige. Oh, layo din naman.
<laughs>
May mga namimingwit din doon na sa Ibayiw. Ay parang wala rin nahuli. Meron talaga yung ano, Mami. Meron talaga time na makibit. Yung time na parang ang isda ay huyuhoy sila dito at dumayo para manginain.
Isa pa.
Ah, sige. <laughs> Lakasan mo. Tapos lapit ka ng kaunti sa tubig.
Baka
Oo, baka sa ako ang tamaan.
<laughs> At ako na, ako na, ako na. Yay, lutang. Oo, oo.
Nasa lang sa gitna. Ano?
Hayaan mo na, mami. Hayaan mo na.
Ayoko, baka
<laughs> Nadala na. Oh, baka tamaan ako.
Okay, ako.
Yan. <laughs> Malay mo, may isda doon sa gilid. May mga namimingwit din dito, ah.
Nakaka-enjoy din.
Ha? Para nakaka-challenge, no? Lalo na kapag ka may kumagat, mami, naramdaman mong may kumagat. Ah, grabe. Iba yung adrenaline. Iba yung feeling na maidudulot sa'yo. Pagka naramdaman mo may kumagat.
Pauwi na po kami. Zero, <laughs> sasabihin ni Andres. Mami, fish? <laughs> Sasabihin ni Daddy, zero fish.
<laughs> Binibilang niya kasi yun, no?
<laughs> Sa tinagal-tagal ko pong kasi <laughs> nasamahan si Daddy, ay zero palagi ako. Ah, never pa ako nakahuli.
Hindi ka pa naka-experience na may nahuli tayo, no?
Never, oo. Wala pa. Oh, may mga bata lang dun. Ah, pwede ko isama si Andres. Pero saka na pag medyo ano na sila na.
Ah, pag wala nang sipon.
Oo. Oh, kapal na. Ayan, nandito na kami sa sasakyan. At bale, inaayos lang nito ni Daddy yung kanyang gamit.
Kasi ito pagdating sa bahay, hugasan ko pa.
Oo. At,
Pag hindi mo hinugasan, kinakalawang. Pati ito, ah. Unless na siguro araw-araw mong gamit.
Akala ko yung butas. Ito pala ay, wow, suot ni Daddy ang Kabeshies merchandise. Ganda, Daddy. Komportable ka naman.
Ang ganda niya.
Ganda, no? May mga umorder na nga rin yan sa Shopee ay. Siguro dahil summer na. Sarap suotin, no? Lalo na sa dagat. O kaya pag nagmomotor ka, ganon.
Ito yung iyong bag. Legendary.
Legendary bag.
Ito yung waterproof. Let's go na.
Meanwhile.
Umagang-umaga nga ay may nakita akong mama sa Timpla kong kape.
Hi guys! Hi.
Ayan, tinapay na lang ito. Sarap.
Hi guys.
Umagang-umaga nga ay may nakita akong mama sa labas ng tindahan namin. Tinanong ko siya kung bakit ay nagugutom daw siya.
Hi guys!
Kaya pinapasok ko na siya at pinagkape. Lalo akong naawa sa kanya nung ilang tumulo ang luha ni kuya sa sobrang sa amin.
Hi guys.
Kaya sakaling makita niya siya sa daan ay pakainin niya siya. Yun lang. Bye-bye. Labas ka nga. Labas.
Hi guys.
Sa baby mo. O, diyan ka lang. Oh, laki ng tiyan mo. Sarap ba yung timpla kong kape? Ayan, tinapay na lang din.
Daddy, you do.
Da, da, da.
Di, do, do.
Da, da, da. Sayaw ka, sayaw. Dance. Yes, dance. Up, up. Da, di, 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 da, da. Up, down. Up, down.
Up, down.
Up, down. <laughs> Ay, up.
I up, Up, down.
Ay, up, down.
I up, down.
Ay, up, down.
Mommy.
Yes.
The thumb.
Okay, done.
Pineapple.
I am taking care of Bobby while my mommy is not feeling well.
The next day.
Good morning po. Good morning po mga kabeshi. Maulan na naman ngayon. Parang kahapon lang uminit, mami, no?
Oo nga.
Good morning, Andres. Nandito po si Mami Janet, nagkakape.
Ginger tea.
Ah, ginger tea. Yung sa akin po ay ginger tea din. Kay Andres ay apple.
Apple. May noodles sabaw.
Yes.
Kain na tayo dati.
Almusal po tayo, kape po tayo.
Pray lang ako. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa araw na ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Salamat sa kalakasan. Patuloy niyo nga po kami pagalingin sa aming mga sipon, lagnat at ubo. At sa inyo nga po namin, Panginoon, binabalik lahat ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Amen and amen.
Amen. Yan.
So, ayan mga kabeshi, kahapon po ay hindi ako nakapag-upload. Ako pa naman ay masigasig <laughs> mag-upload everyday.
Yeah.
Dahil ako ay hindi ko kinaya at masakit ang aking ulo, tas mabigat yung pakiramdam ko dito.
Ah, dyan na, sabi mo.
Ay, saka hindi rin ako nakakatulog everyday, every night. Mga 2-3 days na. Dahil una nagkasipon si Andres, tapos next si Bobby. Pangatlo ako, tas ngayon si Daddy daw ay mabigat na rin ang kanyang pakiramdam.
Parang yung aking lalamunan, Makati, maano na.
Makati na din.
Oo, may ano. Mama, ito po ang tinapay.
Ito po ang tinapay. May noodles din, oh.
Ito po, mama.
Kain tayo.
Buksan mo na.
Ah, Daddy, oh, may noodles din tayo. Na may itlog.
So, ayun. Kasi yung I heard, Mami, sabi ni Bunso ka na Layla, ganun din.
Panahon.
May mga sakit din daw doon, mga bata.
Oo. Oo.
Nung nagpunta tayo kay Teo, kagagaling niya din daw sa sakit.
Oo, nag-ano. Bago mag 1 year old. Buti't magaling na.
Yep. Dahil sa panahon, Mami.
Kaya, panahon po dito talaga.
Mainit kahapon, ngayon maulan na naman.
May nagko-comment nga, ang init na daw sa kanila, nagsopas pa tayo. Abay, dito naman po.
Aba, dito pa. <laughs>
<laughs> Dito po yung mga talagang maulan.
Maulan pa rin.
Oo.
Problema pa rin dito yung tulo ng bubong, hindi na yung ano.
Oo. Dito po ay April na, pero nag-uulan pa rin. So usually nga naman pag April na ay ano na tayo, hindi na, kumbaga summer na. Nag-aano na sa beach, ganyan. Dito po hindi kami makapag-beach. <laughs> Mama, noodles.
Maulan. Minsan lang yata uminit niya nung tayo namingwit, no?
Oo, nung namingwit tayo. Thank you Lord at
Tapos maulan na naman. Kaya dito po pag uminit, ano kaagad kami?
Oo.
Lalabas kaagad.
Oo. Lalabas ka agad. Sige mama, kuha ka na po. Ito ah.
Ayan po si Mama, nagmemerenda na rin.
Breakfast ito, Dad.
Ah, breakfast pala.
Oo. Si mama pa nagbe-breakfast na kami doon po. Kain po tayo mga kabeshi. Eh sila nanay, daddy, maaga laging kumakain ng kanin.
Oh, at yun ay nag-aano. Na may iniinom siyang gamot.
Maintenance. Si tatay kumain na din.
You want bread, Andres?
Daddy.
Yung mga estudyante natin nakapasok na.
Daddy, daddy, daddy.
Oh.
Oh, daddy too.
Dirty na.
Huhugasan ng daddy ang iyong ano. <laughs>
No.
Pero ngayon, Mami, may ano ka pa rin.
Meron pa din. Si Babe, pinaparacetamol ko na to.
Kagabi, no? Oh, may natawag.
Si Daddy ay doon na sa malaki nagpinggan. <laughs>
Si Andres ay pinag-ano ko.
Si Andres ay may itlog iyan, Andres.
Tumawag, si Aisin pala ang natawag.
Oo.
At may nabili ng mga damit. Oo.
Yes. Doon naman ay...
Ay kinukonfirm niya yung presyo.
Oo. Doon naman talaga ay wala masyadong bilihan ng damit. Kaya doon ay... Doon ang mall ng mga ano doon. Oo. Doon ang Tianggian, Daddy. Tianggian ang tawag sa ganayon.
Yep.
Mabenta rin sa kanila ay bigas, sabi ni Asang. Pati mga damit ay bumebenta na din. Oh, sana sa birthday ni Teo hindi maulan. Oo.
Talagang gusto dun sa compound, sa bahay.
Oo.
Ang maganda iyon. Gawa ng mas marami kang mapapakain kaysa sa venue na bilang lang ang tao.
Mapapakain. Oo.
Ang masama lang naman doon, ayun nga pag umulan.
Ligmikan eh.
<laughs> Yun yung disadvantage niya pag umulan, ligmik, maputik, gano'n.
Oo. Pero nagrenta naman po ng tolda. Ay kaya lang hindi alam kung kakayanin. Sabi ni Sis Leia eh, kapag maulang-maulan ay baka masyadong ano. At dito po talaga April na ay maulan pa din.
Ganun binibilang ni Ini.
Oo.
Team Hitik, ilan? Team Pakatan, Team Zambales.
Ay, Team Zambales na tayo mga kabeshi.
Eh, tatlo pa lang.
<laughs>
Wala pa doon yung kapitbahay.
Mga bata doon. Ay, sabi ko kay ate, sabi ko ang bilang ko ay mga 150 to 200.
Uwak, magbibilang ka rin.
Oo. Ay, ako'y tinanong. Sabi ko yung mga 150 to 200 eh. Kaya first time ate ni Andres at ni Bobby ng birthday yan. Nang hindi nila birthday.
Ba, oo nga, no?
<laughs> At kay Teo.
Dati nung may nagyayaya, hindi tayo naka-attend. At ako'y busy.
Oo. Busy ka.
Ay ngayon, na-attend.
Kaya first time ito. Oo.
Nanay, nanay.
Bobby! Thank you Lord at si Bobby naman ay kahit may sipon, inuubo, ay maano, masigla.
Malakas.
Pero ito yung umiinom na ng gamot. Yes, opo.